Hello guys, andito tayo ngayon sa aking nabiling lupa ito guys. Ayan, guys. Bisitahin natin. Yan. Yan guys. Ganito sa amin ngayon guys. Taniman na ng palay. Yan. Yan guys, yun ang kapatid ko at saka tatay ko. Andun. Yan guys. Naghahanda na para sa taniman ng palay. Anong ginagawa mo dyan? Yan ang anak ko guys. Ganito sa aming probinsya. Yan.
Bakit tayo ganyan?
Ang ganda doon oh. Yung bundok. Yan. Malayo kasi sa amin. Ayan guys. Ayan yung kapatid ko at saka tatay ko. Ayan. Ha?
Turay-turay.
Say hi! Mag-hi ka naman. Buti pa siya bagong ligo. Ito guys, binisita ko lang yung lupa ko. Yan, inshallah, magkakaroon ako ng bahay na sarili. Dito po, papatayo. Inshallah. If God permit. Ayan guys, maputik dito sa amin kasi umulan. Hindi ka na. Yan. Yan ang bahay ng kapatid ko. Sa tabi ko lang. May bunga na yung saging. May tanim pang saging aking lupa. Tsaka sitaw. Tsaka kabatiti.
May langgam.
Patola pala. Patola.
May langgam.
Malapit lang po kami sa bundok. Yan guys.
Ouch.
Ayan.